Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, pag-usapan natin po itong Worldcoin. Grabe. Kung kayo ay umabot sa highest price, no, nung September nine, ito, pakita ko lang sa inyo guys, umabot siya ng one hundred sixteen pesos per W L D. So, yung market cap ngayon ng Worldcoin ay nasa one hundred eighty-nine billion pesos. So, yung uh, total supply, again, yung pa rin. Siyempre, pag na-reach po ito, possible tumaas yung presyo lalo. So, ten billion W L D token lang siya. And as of now, yung circulating is two billion. So, meron pang seven billion, di ba? O more than seven billion na available na pwede nating i-hold or depende sa inyo kung ano yung uh, way nyo para, di ba, kumita kayo dito. So, pag-uusapan natin, bakit biglang tumaas ang Worldcoin ngayon? Okay? So, pakita ko lang sa inyo guys, share ko lang sa inyo. And then, tuturo ko din sa inyo yung um, way para hindi siya ma-stuck dito sa vault. Kasi nga, di ba, pag nag-withdraw tayo, ilang days pa bago siya ma-withdraw papunta sa P D A X. Kasi nga, napupunta siya dito sa vault. So, mamaya, turo ko sa inyo paano yan. Very basic lang, para nandun na kagad sa um, spending. Okay? Gusto mo bang malaman kung paano i-claim ang Worldcoin na safe at hindi mawawala ang token mo? G- guys, eto pa. So, be very careful ngayon kasi nga, ang dami ngayon mga gumagawa ng mga fake transaction, 'di ba? Para, 'di ba, ma-transfer yung yung token mo papunta sa mga wallet nila. So gan ganto na. So, lalong-lalo na kung wala kayong idea sa mga crypto related topic. So be very careful. So I suggest mag-ask kayo sa may idea or sa talagang safe na pagkakat mapagkakatiwalaan nyo na kung ibebenta nyo yung Worldcoin nyo. Okay? So, ito yung step-by-step beginner's guide kung paano makaka-claim ng inyong Worldcoin uh, Vault at paano mo magagamit ang ma, magagamit mag-spend ng tama. Ayan. Habang maiwasan ng mga karaniwang pagkakamali na pwede magdulot ng pagkawala ng Worldcoin. Yung iba guys, namamali sila ng um, wallet address yung tawag dun eh. Once na isang number or letter lang yung mamali, possible, wala na eh. Naka-floating na lang yung Worldcoin mo dyan sa <laughs> space. So, be very careful, no? So, ayan, yung uh, Worldcoin, again, uh, pwede pa rin kayo guys uh, makakuha ng update sa kanilang mga social media channels like um, X, no? O yung uh, Twitter. Marami yan eh. Marami silang mga ano eh, mga uh, social media channel. So, ang presyo ngayon is ninety-four. So, bumaba siya. Pero tumaas siya guys ng almost eighty-six percent sa loob ng, ayan, seven days. Di ba? Ang laki ng tinaas, no? So, paldo na naman kayo niyan, <laughs> guys. Okay. So, kung bago ka sa crypto at curious ka kung bakit tumataas yung presyo ng Worldcoin ngayon, sigurado makakatulong tong video na to para maging handa ka at hindi maloko. Ayan, ang guys, ang daming nakita kong gumawa ng mga group for uh, transaction, buy and sell ng Worldcoin. Yun nga lang guys, ang daming nai-scam. So, ang ang magiging resulta pa, magagalit pa sila dun sa sa ano, sa mismong creator, 'di ba? Or sa event, 'di ba, ng Worldcoin. So be very careful sa magbe-message sa inyo regarding uh, bibilhin daw nila or uh, i-exchange nila into cash. Mag-ingat po. Okay? So I suggest manood muna kayo ng mga guide sa YouTube kung paano nga ba yung registration sa P D A X, papunta sa GCash, ganon. Ano matututunan natin? Number one, paano i-download ang official World app. So, again, nasa Play Store naman yan. So, ito yung ating Worldcoin uh, account. Ayan. So, one device, one account. So, isang tao lang talaga yung pwede maka, makapag, uh, tawag dito, verified. Hindi multiple. So, kung kayo po ay may mga uh, device na walang Play Store, so possible di siya mag-work kasi na-try ko na sa ibang Huawei phone na walang Play Store, hindi siya nag nagwo-work. I don't know kung may update ngayon, pero na-try ko ilang beses yung mga tag- mga kasama namin sa bahay. Tinatry ko uh, ma-register pero hindi talaga nagpo-push through kasi nga uh, walang ano, walang Play Store or Google uh, tawag doon, Play uh, services yung phone. So, ito yung ating account. So, punta, punta lang naman kayo guys, tawag dito, sa Play Store. Saan ba yung Play Store natin? Ayan. Punta lang tayo sa Play Store. Then, hanapin nyo lang dito sa Play Store yung Worldcoin o yung World App. Ayan, World App. So, hindi ko lang sure kung may update. Pero kung may update, update nyo siya. Ayan, katulad nito. So, mag-ingat din kayo sa mga fake application na kumukuha ng mga sensitive details para makapag-login sila. 'Di ba? O, at yun, pag nilalogin kasi natin itong account sa ibang device, nagkakaroon ng problema, baka maban kayo. So, ingat-ingat din. So, after down downloading, installation na yan, so wait nyo lang ma-open. So, kasi hindi ko dito Uh, mapapakita yung step by step kasi nga nakaregister na tayo. Basic lang naman yan. Kapag po nakapag-register uh, kayo, binack up nyo yung inyong password sa Google Drive. Then, hintayin nyo lang sa lugar nyo kung merong um, for verification gamit yung orbs na tinatawag o yung iris scan. So, open natin. Ayan na siya. So, as of now, meron ng thirty-four million world I Ds all over the world. Nag-negative six percent po ngayon yung presyo, bumaba. So, possible maraming nagbenta, kaya bumaba. So, ito yung wallet natin. Meron tayong available na one hundred sixty pesos. Meron tayong, ayan, meron tayo dito sa home. Ito yung i-claim natin na three point two zero Worldcoin per month. So, per month po yan guys, na bibigyan kayo ni Worldcoin once na kayo po ay nakapag-verify uh, gamit yung iris scan. Example, bakit ang baba? Depende po yan. So, very volatile po yung presyo. Depende sa market kung ano yung balita or ano yung napapanahon ngayon or may global news regarding sa crypto. So, possible affected. Kasi ang crypto, kapag mayroong good news, tumataas talaga siya. Mataas yung ano niyan. Uh, kini, uh, pwedeng kitain. Then, tsaka nyo ibenta. Pero kapag mababa, pwede i-hold nyo lang muna or pwede kayong mag-buy habang mababa. So, possible kasi, imagine na natin, ano, uh, may, ano lang, may limit lang, may bilang, may certain limit lang. Kapag nagamit na lahat yon, possible tumaas na yung presyo. So, sa ten billion na uh, W L D token, so pag na-accumulate lahat yan, so possible tataas talaga yung presyo. So sample, mag-hold tayo ng one thousand token times natin sa ninety-six. So kailangan natin ng ninety-six thousand pesos. Pero dati ang presyo lang niyan, uh, a week ago, nasa fifty-four. Diba? fifty-four lang siya. Oh, ang laki kagad. So kumita kagad kayo ng almost fifty thousand after a week. No? Kung meron kayong one thousand na uh, Worldcoin, kung bibenta nyo siya ngayon. So tubo kagad kayo guys ng one hundred percent, di ba? O almost one hundred percent. So ganon. So depende sa inyo kung ibebenta nyo or i-hold nyo ng ilang taon. So alam nyo naman, di ba? Kung babalik tayo sa history ng ano ng Bitcoin. So sabihin natin dito, search natin uh, B T C to P H P. Ito. Magkano na ba yung one Bitcoin to peso? Ayan oh, nasa six point five million pesos na siya. Way back natin uh, nung two thousand twelve, mga ganon, or two thousand, ayan, two thousand twelve. Guys, sayang nga eh, nung two thousand twelve talaga, familiar na din ako dyan eh, sa mga crypto. Kaso nga lang, wala akong pang, ano, pang bili. <laughs> Yun lang, kasi nga wala tayong trabaho that time. Or alam ko, twenty twelve, Ah, uh, saan na ba ako? Nakalimutan ko na eh. Pero may trabaho ko nun, so hindi lang ganun kalaking sahod. So sayang, di ba, kung nakapag-hold tayo ng ilang Bitcoin, so possible, milyonaryo na <laughs> tayo ngayon. So, ang gusto ko lang i-share, possible, ito din yung mangyari sa Worldcoin or sa mga different tokens na hino-hold nyo. Like X R P, Solana. Sa Solana, guys, nag-hold ako niyan dati. Tumubo naman, nabenta ko naman nung tumaas. Yun nga lang, nalungkot ako kasi nga, kala ko yun na yung top uh, high, ano niya, high price. Pero hindi pa pala, mas dumoble pa. From one thousand yung presyo, naging uh, il-, ilan ba? eleven thousand or naging twelve thousand pesos, di ba? Times ten or times, uh, times ten ba? Hindi lang, di ba? So eto guys, nung two thousand, nung two thousand thirteen, ang presyo lang po ng one Bitcoin ay nasa five thousand four hundred fifty-four. Ayan, so search natin dito. B T C to P H P twenty twelve. twenty twelve. Ayan. Noong twenty twelve. Ay, wait, mali ata. Ay, uh, ang nakalagay Bitcoin na <laughs> presyo. Lagyan natin ng year. Wait lang guys ah. Year twenty, alam ko mga twenty twelve to eh, meron ng Bitcoin eh. Yun nga lang, di ko talaga, wala pa akong idea, wala pa akong masyadong alam sa mga ganyan-ganyan. So, wala akong ano dito guys, history, pero ito, exchange rate natin. Check natin dito. Para lang magka-idea kayo guys. So, kung talaga mag, ako ngayon magkakaroon ng extra, so possible mag-hold pa rin ako ng ilang certain ng Worldcoin. Kasi nga, alam nyo naman, A I po ito. Uh, alam niyo si, Al, si Sam Altman yan, yung tawag dito, uh, nag, uh, founder, di ba? So, yon December, uh, saan na ba? Naku, hindi ko makita dito guys, pasensya na. five hundred? Tama ba? Ano ba to? Peso ba to or uh, dollar? Ayan, noong twenty twelve, yung pinaka-ano niya ay wala. Wait lang ah, guys ah. Try natin dito. one Bitcoin to P H P. Ah, wait lang. Ito to. Ah, pwede pala dito. So, one Bitcoin from year ano to ah, twenty twelve ah. Ay, hindi na din guys. Ito na yung ngayon. So, wala tayong ano, wala tayong data na nakuha. Pero, usually guys, nasa ganung presyo, sobrang baba. Pero ngayon, kung babalikan nyo, 'di ba, sobrang taas na ng ano, ng Bitcoin. Ngayon, compare ah, ng, ng ilang taon na nakalipas, 'di ba? So sayang. So, 'yun. Ah, after nun, sabi dito, bakit mahalaga yung Orbs verification at paano ito gawing safe? Nung nagpa-verify ako dito sa may Plaridel, ang nangyari is, is in-scan, very basic lang, before naman i-scan yan, i-explain sa inyo yung legalities, yung mga permits, papakita sa inyo. And take note guys, lahat ng permits is meron po si Worldcoin. At in-explain nila ano nga ba yung A I, sino nga ba yung founder. So kung magkakaroon sa inyo ng um, I D verification or yung iris verification, it's up to you, no, na uh, magpa-verify. Depende sa inyo, wala naman po sa pilitan nyo. Pero ako, nagpa-verify po ako for the sake na magkaroon tayo ng idea regarding dito. At yon, sabi nila may risk daw yan sa identity or sa security natin. Pero lahat naman may risk. Pero nga ito is A I. So ang, ang natatandaan ko, ang advantage daw nito is para maiwasan yung mga deep fake. Diba? Alam niyo naman, halos lahat nagagaya na ng A I o yung nakakagawa na si A I ng mga nagagawa ng tao. Like yung mag-create ng mga uh, realistic images or video na parang totoo. Diba? So, yung World I D or yung Worldcoin or yung mismong application na to is para ma-determine kung totoo nga ba yung tao na yon or A I. Okay? So, yun. So, sana kung magkakaroon sa inyo, intindihin nyo maigi yung um, seminar before kayo magpa-scan ng iris. So, yun. Number three, step by step kung paano i-set up yung vault para protektahan yung token mo. Actually, yung vault, ito siya. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, meron tayo ngayon, guys, i-claim. May expiration po ito ha. Kapag hindi natin to claim, ma-expire siya ng one month. Okay? So, dapat talaga, maano niya siya, ma-claim nyo siya. Ayan, loading lang siya, guys. Ano natin, refresh natin. Punta lang tayo, guys, dito sa World App ulit. Open natin ulit. And guys, kung kayo po ay um, nakapag-verify na ng inyong iris, i-click nyo din tong invite. Malaki din pwede nyo kitain dito. Invite friends and earn up to nine thousand. Guys, eto, nakuha ko to lahat. Ayan, eto yung rewards ko. Nasa twelve thousand. Nakuha ko to lahat. Kasi ang ang rewards ko, dapat makapag-share uh, ako nung ano, nung world, uh, tawag dito, code sa sampu. Sampu lang. After nun, wala na. Hindi na pwede. Hanggang sampu lang yung pwede mo ma-invite or ma-share ng uh, Worldcoin. Tapos kapag nakapag-verify sila gamit yung iris nila, magkakaroon kayo ng one hundred twenty-seven Worldcoin or equivalent sa twelve thousand pesos. So nakuha ko to guys. Ayan. So ano lang, anong, di ba nga, nagki-create tayo ng ganitong content. So nilalagay ko yung, yung code ko doon sa may description. Okay, so pero ngayon wala na, hanggang ten lang yan. So ngayon, eto, i-claim na natin itong three point two zero Worldcoin. So click nyo lang tong claim with World I D. Ah, wait lang guys, before natin siya i-click, ang available natin dito sa wallet ay one hundred sixty-one. Okay? So nasa ano to, one token. Lagpas, lagpas siya ng one token. So click natin to. Then claim with World I D. So kailangan pa rin guys ng phone kasi nga i-scan yan yung ating uh, muka. Okay, so meron ditong dalawang option. Ayan. Meron ditong vault, tapos may spending. So baka ang napipili nyo guys, kaya na pupunta sa vault, eto. Huwag nyo pipiliin po ito. Ang pipiliin nyo yung spending para hindi na kayo maghihintay pa ng seven days para ma-unlock yon. Okay? So again, ang pipiliin nyo pa rin ay itong spending. Huwag kayong uh, pipili ng vault kung kayo po ay magki-claim. Okay? So click nyo lang continue. Ayan. Ay, maklik. Ayan. So, i-scan lang yung mukha ko dito. Wait nyo lang guys ha. Ayan. I-scan ko lang. Make it sure kung kayo po ay magki-claim, dapat yung inyong wifi ay stable or yung inyong data ay malakas. Ayan. So, for sure, ang daming gumagamit ngayon dahil loading, malakas may internet namin. Pag ganyan guys, i-start nyo ulit. X nyo na lang. Ayan. Ayun na mabak. Ulit natin guys. Alisin ko muna. Buksan ko ulit. Ayan. Click ko ulit. Tapos claim. Ayan. Again, suspending yung pinili natin. Click continue. Ang kagandahan naman guys ng vault, kapag po nilagay nyo sa vault, yung uh, interest niya sa loob ng one year is ten percent. Ayan, authentication verified. Ayan na. So, wait lang natin. Mapunta sa spending. Confirm natin. Ayan, verified na kagad. Ganun lang. Okay, so wait lang natin mapunta yung three point two zero na Worldcoin. So, equivalent din yan sa almost three hundred pesos or more than three hundred pesos. Ayan.
Wala pa. Wait lang natin. And then habang hinihintay natin guys, number four, eto, uh, mga tips kung paano gamitin or i-transfer yung World uh, coin ng walang mali. So again, dapat meron kayong P D A X. Kung wala kayong P D A X, baka yung kapamilya nyo, kaibigan nyo meron. So doon na lang kayo. Huwag kayong makikipag-transact sa online na malalayo. Bakit hindi dapat basta mag-panic sell o paano i-handle ang volatility? Like for example, ang presyo ngayon is ninety-five pesos per Worldcoin. Huwag nyo kagad siyang ibebenta or huwag nyo kagad siyang, uh, huwag muna kayong bibili kasi mataas. Kung magbebenta kayo, dapat mataas yung presyo. Kung bibili kayo, dapat mababa yung presyo. Ganun lang naman siya. Uh, buy low, sell high. Bakit ito mahalaga ngayon? Yung Worldcoin ay may mabilis tumaas. Kasi nga, alam nyo naman, ang dami ngayong naglalabasan regarding sa A I, lalo nga si Sam Altman, di ba, yung founder ng ChatGPT, is related po dito sa Worldcoin yon. Number two, maraming nabibiktima sa scam uh, fakes, uh, fake apps. Totoo po yan. So, wag kayo guys magtitiwala basta-basta sa mga na, natatra, na, mga nagbe-message sa inyo for transaction. Pangatlo, ang tamang knowledge equals protektado ang token plus mas malaki ang chance kumita. Yeah, yes, pwede naman talaga kayong kumita. Kasi nga dito, meron din sila inside the Worldcoin application ng mga apps, mga mini app nga yung tinatawag doon, wherein pwede kayo guys mag-transact uh, or pwede kayong kumita ng iba pang mga token bukod sa Worldcoin. 'Di ba? So marami diyang mga mini app eh na pwede nyong explore. So check natin yung ating uh, amount. Ayan, andito na guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Pumasok na siya. Ayun. So kanina one sixty, ngayon available na yung four hundred sixty-three pesos natin, 'di ba? So kung nasa ano lang yan, nasa uh, Vault, seven days nyo pa yan guys bago siya makuha. So yun, ganoon lang kasimple paano siya ma-withdraw. So next na makiklaim natin ay kailan ba? Ayan, sa October twelve. twelve, November, and December. So three months na lang, <laughs> 'di ba? So after na wala na tayong makukuha. So every month po talaga, parang may ayuda din kayo. Not bad, 'di ba? Mambili ng bigas or uh, ipunin nyo lang dyan, tas hintayin nyo pag tumaas, katulad niyan dati. Yung presyo lang niya nasa seventy, ngayon ninety na. So possible mag-retain na lang yan gantong presyo. Then after ng ilang taon, possible baka mag ano na yung five hundred pesos na isa. So hold lang kayo, bili lang kayo, or uh, yun. I suggest hold nyo lang. Yun talagang yung pinakamagandang gawin.
Tapos, kapag tumaas, benta nyo. Then, kapag bumaba na naman, bili, tas benta. Ganun lang. Ito yung mga apps nila na nandito sa kanilang Worldcoin. Meron din guys dito mga apps na pwede kayong magsugal, pero I suggest wag kasi nga sayang yung Worldcoin nyo. Okay? So, yun lang. Uh, maraming mga apps na available dito. So, explore nyo na lang. So, yun guys. Maraming salamat kung umabot kayo dito. Don't forget to subscribe, click the bell icon para sa mga next update natin regarding sa online opportunity. Manonotify kayo kaagad. Maraming salamat. See you again sa next video. Bye-bye.